Nakalutang. Sus. Oh! Nandiyan yan sa tabi. Lalaki banak. Dali. Ayun o, lumulundag pa yung ano. Meron ba doon lumundag? Oh, pulutong kasi yan, ano, pulutong pagka ano. Oh, talagang banak men, bangus. Daling-dali talaga. Paikot pa pala yan. Paikot pa. Mga katelok, so ayan, yung binibidyo natin kanina. So titingnan natin kung gaano ba karami talaga yung nahuli nila kanina. Ayan, yung naglambat. Tingnan natin mga idol. Ayan, kasi napakarami po kanina. Ayan na siya. Tignan natin yung huli.
Papangayin yan.
Oh, kalakahan ng kaiba no.
Magtatanggal ba? Charot.
Talagang kalalaki. Ito nga. Ay, talaga oh. Wow.
Liit lang yan eh.
Oh. Talagang
Ayan baboy, ang dulo nito.
matindi. Lalaki pala talaga oh.
Nasaan ang dulo? Dulo, dulo, boy. Ah, dito yan eh. Oo. Ayan.
Dulo, natabunan na.
Hindi, kuha daw yan.
Dali, bigyan kita isda, dali.
Yeah.
Dali.
Isda.
20 kilos.
Sigurado pa yun.
Isda.
Magmalaki, magmaliit.
Oh, talagang
Diyan ka na baboy oh.
Boy, dito ka, boy.
Papa, ito yung papa ko.
Butangan pa rin.
Yung
Sa unahan na lang. Ano ko doon?
Mamaya pa yung atin.
Karyada ko.
Oh, kukuha na ng nanay.
Ay, makakadali na. Ano ba, boy? Dali.
Yung sa'yo na tuwa.
Higit ka? Anong nang? Higit lang. Sama eh.
laki oh.
Ano? Nabot na ba daw?
Grabe.
Papa! Tako!
Ah, na naman. Sabi nga kay pinadadakula ko yan ay mga sira na yan.
Tako! Ta!
Pinakasahan mo na naman.
Dito!
Ayun na, ibig ko man dulo.
Ah. Tulong para bigyan ng isda. Kukunin na sila pangtanggal para bigyan ng isda.
Ibuka mo na yan, Amara!
Dulo na.
Mara!
Talagang dalawang piraso nga oh, isang kilo na.
Ah! Marunong pa itong...
Talaga, marunong naman talaga kasi marunong ako.
Babatuhin kita nito eh.
Matalino ako eh.
Wala ito ako. 50 kilos yan.
Bebe, yung hotdog mo!
Oh.
Wala ako marunong.
Ayusin mo.
Matindi oh.
Oh.
Hot mo, hot.
Sige, kunin mo na yun doon. Balik mo na dito.
Magsabit-sabit pa man din yan sa lambat.
Amara, isda ko.
Hindi kaya hindi.
Pagka hindi mo rin isinako pa yan agad.
Pwede sa ako. Wala eh. Ay, nagrabe ang. Abo, lagay mo dyan lahat.
Ito.
Isang kilo isa.
Sus. Dami.
Uy, oh. Nakapunit naman na ito ah.
Ilang kilo yan.
Ginirisi.
Isang kilo ang isa niya no.
Okay pa yan.
Wala.
Mabinigan sa Marla.
Tumawal!
Oh, may banlog pa oh.
May sumaral dyan.
Naman yan, sabi mo ko, ito lang.
May lupuman, charot.
Oh.
Oh.
Sabi eh, sabi.
Ay,
Kita ba tinama?
ay,
Oh, ang dami ko.
hindi kayo nagbabalanak.
Laki oh. Talagang
Bakla ka ba?
Kunin mo na yun doon.
Ama, hindi yung bango. Amara, sama ako magtitinda.
Kukuha pa yan, Mara.
Yan ako.
Buhay mo doon doon. Ano mo kahit na.
Walang sa inyo ito ba?
Oh, linisin mo to, bro.
Gabi. Kasi ba't
Bata.
Inikit yung bata.
Talaga si Justin.
lalaki. Oh.
Prito yung mga tungsoy.
Galaw! Nagalaw! Uy! Nagalaw!
Kain.
Nagalaw!
Baka mo daw dun, baby Ibo.
Nagalaw! Tingnan! Nagalaw! Uy! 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 Nagalaw! Alam mo yan! Ginagalaw mo lang yan! Uy! Uy!
Ay, ano dyan?
Ginagalaw mo lang yan!
Ano to, maraming isda.
Yan.
Uy.
Hindi man akin yan.
Nagalaw!
Sa kanila.
Nagalaw!
Nakikisyoso lang ako.
Wala yung fishball ko!
Ano yung baboy ko sa isa ibang bagong lambat?
Ako, hindi ako nagtatanggal.
Laki.
Banat.
<clears throat>
Ano talaga?
Oo. Iba tayo na ba
Ayan, yan.
Wala na to. Hindi ito mapapasama dyan.
Talagang
Oo.
isang piraso, kulang isang kilo.
Amo na ba gini, man?
Bumili ka sa kanila.
Ha?
Hindi man ako dyan.
Ito yan. Alam mo pa ng panako ng bakaw.
<laughs> Sarap yan, sabaw.
Si ate Amor ata nag-aano niyan. Si ate Amor.
Suwa-suwa.
<clears throat>
Ang yelo na no.
Diyan ka lang eh! Diyan pa.
Buko rin na yan.
Ano nakulong yung puta ang
Bukod na to, hindi na ito kasali to.
<laughs>
Wala na nga kami pang ulam eh. Dami-dami yan.
Dapat sa awatin.
Bebenta yan. Oh! Sabi ko na eh. Ayan na! Ayan na!
Kung sabi ko na, wala ka sinasabi.
Wala pa. Yung fishball.
Grabe, lalaki talaga.
Parang bulak na.
Ito, nga pala siya ng 50 kilo.
Sabi ko ko din. Wala na kanya sa ilalim yan.
Wala na ba?
Wala.
Grabe.
Payat ng 20 kilos ang sabi niya eh.
Oh.
Dito ko pa ilalagay.
Sabi ko. Ano yan ay papadako ko kinuha.
Kala ko pala yung paminta rito.
Lalaki ano.
Ay, hindi na ito ka naman masasama ha. Oh.
Ah! Lalo ka, ma'am!
Kaya.
Lalo na yan.
Nando kasi dito ba ito? Mamaya, ano na naman isusunod? Mamaya, ubos na yan! Ah, tayo-tayo binigyan.
Huwag ang patod na ikot tayo.
Eh.
Ng tao.
Talagang ganyan.
Sa dagat po na lambat.
Hindi sa ilog ano.
Sige, akin na yun.
Ayun o, dahil pa sila. Ayun o.
Hiwa-hiwa na.
Kaya Kuya Arman na parang tumama sa wedding.
Ano sinabi? Wala sinabi meeting ah.
Oo nga, ano.
Sabi to.
Ang daming tao, Amara, oh!
Oh, tanggalin mo yung bukod mo na yan.
Ang daming tao! Ang dami na, Amara.
Ay, hindi. Abo.
Oh, marami pa man niya sa ilalim.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Talagang.
Nana!
Oh.
Pero parang siya.
Oo, mayroon.
Kulang ang isang kilo yun.
Nalulunok ko pa lang na kinakain ko.
Baka may maiwan pa dyan.
Baka nagtago si Bad, ano?
Ayun o, meron pa. Ayun o, sa ilalim.
Nagtago ka naman pala eh.
Baba nyo na ilambat para makita niyo lahat.
Hindi, tanggal na yung ano.
Talaga.
Baboy, nagtatago ka.
Tinago na. Bawal magtago.
Kung hindi nalungkat eh.
Wala siya niya, boy. Tinago siya Oo.
Magtago.
Oh.
Oh.
Ayun.
Tabagay, nagdadaya ka pala eh.
Dami.
Ano yun? Ano? Baba ka na pero balikan muli.
Sus. Kulang kalating sako yung ando sa loob ah.
Bibig pa man yan.